Binunyag ng vlogger na si Byron Cristobal o mas kilala bilang Banat By na hindi talaga pabor ang mga original DDS o Duterte diehard supporters sa UniTeam nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Politiko kay Banat By, sinabi nito ang mga lehitimong DDS ay mas nakakaangkla ang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa vlogger, nadala man ang suporta sa mga anak nito ay hindi naman ito buo. Kaya mapapansin aniya na hindi lahat ng mga nakasama ni Banat By noong kasagsagan ng panunungkulan ni Digong ay sumusuporta sa UniTeam ni PBBM at Inday Sara.
Ang DDS, hindi ho yun sa anak.
Oo.
Sa tatay ho yun.
Sa tatay, oo nga, oo.
Oo. Hindi ho yun Duterte na the entire family. It's more on sa tatay ho yun.
Ah, okey, oo, sige go, maganda pala yan.
Oo, supporters ng tatay po yun. Hindi ho yun nung ano. Although, syempre, nag-i-extend sa anak. Somehow.
Mhm.
Okay? Pero yung talagang lehitimong DDS, pansinin niyo yung mga lehitimong DDS, hindi nag-unity.
Mhm.